Alas dos naman po ng hapon ngayon, ngayon pong October fifteen ng two P M. Aba, eto na po ang mga four-digit lucky numbers. Uy, bagong sumada to ha, sa notebook ni Lola Carmen. Ito po ay yung mga tinatayaan niya ng mga sweepstakes nung araw. Pinag-rumble-rumble ko po ang mga uh, numero na to ng mga napanalo po. Naglilista kasi si Lola ng mga napanalo. Okay? Ito na po ang mga four-digit lucky numbers. Umpisan po natin sa Israel. two one three zero, Las Vegas, eight nine six two, Saudi, one one three six, Japan, four eight three nine, Italy, five two four seven, Germany, two one zero three, Korea, one eight six six, Dubai, five nine six three, Malaysia, two one one four, Taiwan, seven three two eight, Thailand, five two nine eight, Philippines, six two seven four, India, one five four four, New Zealand, ano to, six nine three zero, Australia, seven two eight eight, Texas, one two six nine, China, five five nine four, Singapore, three zero six five, Hong Kong, eight two six six, at Sweden, seven one one nine. Ayan po mga kalaki ang four-digit lucky numbers. Pwede nyo po yan i-rumble kung gusto nyo. Mabaliktad man ang numero, panalo pa rin po tayo. At good luck mga kalaki, mananalo tayo ngayon. Claim it. Good luck!